Arestado ang isang lalaking suspect sa pang-hold up sa isang dayuhan sa Pasay City. Nagbabalik si Bien Manalo.
Wala nang kawala pa ang lalaking ito na kinilalang si John Mark Kamitan, dalawampu't isang taong gulang, matapos arestuhin ng Pasay City Police. Si Kamitan kasi ang isa sa mga motorcycle riding suspect na umano'y nanutok ng baril at nagnakaw ng cellphone ng isang Turkish national sa tapat ng isang condominium building sa Pasay City.
Nakita naman ng mga guard, na roving guard, ginawa nila nung paalis na yung motor, hinabol nila. Ah, tumatakbo na yung dalawang guard. Ngayon, nakita yun, nung paparating yung nag-iikot na mobile namin, nakita yung gwardiya tumatakbo. Tapos sumisigaw. Tapos hinabol nung um, kapulisan natin, inabot naman sila dun sa may shore. Ma medyo malapit lang sa shore. Tapos, ah, uh, kakat sana nila. So ngayon, umiwas yung motor. Pag iwas ng motor, tumalsik naman si backride.
Nakatakas naman ang isa pang kasamahan ni Kamitan, tangay ang ninakaw na cellphone. Na-recover sa suspect ang mga bala at baril na ginamit sa krimen. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang suspect. Ayon sa mga pulis, hindi na bago ang ganitong kaso at mga banyaga raw talaga ang madalas na puntirya ng mga kawatan.
Yung karamihan na nabibiktima ng mga Chinese. Punteriya kasi nila yung cellphone saka yung mga dala-dalang bag.
Nagpaalala naman ang mga otoridad sa publiko para hindi mabiktima ng mga kawatan, lalo't higit ngayong papalapit na ang holiday season. Tinutugis na ng mga pulis ang isa pang nakatakas na sospek habang mahaharap naman sa kasong robbery at paglabag sa Omnibus Election Code si Kamitan. Bien Manalo para sa Bayan.